Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Meron ako kukwento sa inyo. Dahil dati po ako ay driver ako ng BLTV, biyaheng Batangas Lawton nung araw. Ngayon, hindi kami nasa Batangas, lagi kaming pila sa pier ng Batangas. Ang inaabangan namin, di yung mga galing Mindoro. Eh, kami paalis na. Di ako'y nagmamaneho na. Ay, yung aking konduktor, sabi, "Sandali ika, kuya, sandali, kuya." Kakoy, "Bakit?" Ay, meron ikang matandang may nagpapaantay at may ikakarga raw. Ay, di sabi ko, "Ay, sige," di inantay. Sabi nung matanda sa kanya, rinig ko'y, "Buksi, Totoy, buksi, buksi ang compartment," sabi nung matanda. Ay di, siyempre, binuksan ng konduktor. "Ano kaya kakarga nyo?" Ay nakita ng konduktor may kinargang kambing, tatlong kambing daw ang kinarga. Ay di, nung makarga, ay di sabi ng konduktor ko, "Ay siya, sakay na ho, sakay na, mamay, at tayo ay paalis na." Ay di sumakay na ang matanda. Ay di naninigit na yung konduktor ko, di ako may tuloy ang takbo. Naririnig ko ang kanilang usapan. Ay sabi nung, di ang konduktor ay naniningil na, pagdating sa Alangilan ay nag-umpisa na manikit, maningil. Ay di ang matanda ay ayos na ang upo. Ay nung madaanan na yung matanda, ay natutulog yung matanda, ginising ng konduktor. Sabi, "Mamay, mamay, saan ho kayo?" Ay, "Lawton ika, Lawton," sabi nung matanda. "Ilan na ho?" "Isa laang, isang Lawton," sabi nung matanda doon sa konduktor. Rinig ko eh, tahimik doon sa loob ng bus eh. Kaya may sabi ng konduktor, "Eh, di gaw ika, may karga, sa inyo gayong ikinargang kambing diyan sa compartment?" "Ay, oo, akin nga yun." "Ayun ho, ika'y may bayad," sabi ng konduktor. Ay sabi ng matanda eh, "Ba, ay bay, ako magbabayad?" "Ay di singilin mo sila," sabi ng matanda. "Ay sisingilin mo ika sila, ay ba't ika ako magbabayad sa kanila?" sabi ng matanda. Pilosopo yung matanda. Ay di ito na, tuloy ang takbo, may bumaba ng, noon ay wala pa yung Star Toll, ang daan po ay dito pa sa may Alangilan, labas ka ng San Jose, diretsong papuntang Lipa, Tanauan, diyan ang daan. Pagdating doon sa Santo Tomas, may bumabang pasahero uli doon sa Santo Tomas. Eh, di tuloy, tuloy ang takbo ng bus. Eh ngayon, yung nung bumaba sa Santo Tomas, nung may bumaba sa Santo Tomas, yung konduktor ko, loko yung konduktor ko, binuksan pala yung compartment na may lamang tatlong kambing.
Ay di tuloy ang takbo ko. Ay ngayon ay di pagdating po diyan sa Tulo, diyan sa bago magkalamba, bababa po ng expressway. Ay di siyempre ang aking, di ako'y kabig na maigi, ano. At siyempre, kurbada, ano po yun eh, hindi kurbada, talagang liko-liko po yun. Bilog yun eh, parang ano, round table yun eh, parang round table dahil bilog po yung pababa sa ilalim. Ay di ako hataw. Ayun palang pagkurba ko, nahulog po yung isang kambing. Ayun, nahulog yung isa. Ay di ngayon eh, pagdating ng Alabang, dahil may mga bumaba din sa Alabang, isinara na uli nung ano, isinara na uli nung konduktor yung compartment. Ay alam niyang may nahulog na kambing, kita ko ay may nahulog eh. Dahil nung pagliko ko ay nakita, ramdam ko ay may tumalsik, hindi ko na lang napansin at hindi ko naman akalain, nabukas yung compartment ko at sinara ng konduktor. Ay di takbo na, expressway. Pagdating ng Alabang, tumigil na kami doon. May bumaba uli. Di, ano uli. Sinara pala ng konduktor yung compartment. Di sarado na uli. Di ang kambing ho sa loob ng compartment, dadalwa na. Ay pagdating ng Lawton, ay di ang matandang mga may-ari ng kambing ay tulog. Ay hindi ibinayad yung kambing, libre na at dahil ng pilosopa eh, pinapasingil sa kambing ang bayad. Di sila ika magbayad nung sinisingil sa kambing. Ay di, hindi na nakipagtalo yung konduktor ko. Pagdating sa Lawton, ay di ginising yung matanda. Sabi, "Mamay, mamay, ay luto na ho, luto na." Ay di bumaba na yung konduktor, binuksan na yung compartment na may kambing na dalawa. Ah, gising na. Ay di ang matanda'y bangon. Ah, ay lingo, lingaw, lingos na gayaw. Tinitingnan kung luto na. Bay, luto na nga. Ay siya, ano ika, buksan, tayo ika doon sa baba at buksan mo ang compartment. At ako ika'y di may kukunin doon, may karga ika ako doon. Ah, ay kanina pa hong bukas at nakakuha na yung ibang gamit na nakakarga doon. Bukas na ho yun. Ay di dating ang matanda, ay di silip ang matanda ngayon sa compartment. Ano, hinahanap yung kanyang kambing. Ay yung nakita ay dadalwa na ang kambing. Sabi, dadalwa na, wala ang isa. Adi, binaba, hila yung dalawang kambing. Pagbaba ng dalawang kambing, abay, nasan ika ang isa na rin, bakit aray dadalwa na, aray tatlo ay. Ay di ngayon, sabi ng konduktor eh, aba, ay hindi ko ho alam at tatlo naman ang ikinarga natin. Ay, ba't ika dadalwa na? Ay tanungin niyo doon sa dalawang kasamang nandyan kung saan bumaba yung kasama niya. May kasama silang isa kung saan bumaba. Sila ika ang tanungin niyo. Ba't ika kung tatanungin niyo, ay silang kasama. Ay di tanungin niyo ika sa dalawa kung saan bumaba yung kasama nila.
Adi wala nagawa ang matanda, ay nakabawi ang konduktor. Yung gano'n naman sinisingilin, sabi, sisingilin daw ay yung kambing. Aba, edi bumawi din yung konduktor. <laughs> Sabi, ay tanungin niyo ho yung dalawa, sila ho ang kasama riyan eh, tanungin niyo kung saan tumalon yung isa, kung saan sumama, kung saan bumaba. Ay oo nga naman, ay di siya nakabawi, ay wala, di kamot ang matanda sa ulo. Eh yun eh, kay, babayaran mo eh kayo, nawala ang isa. Ay hindi ho kami nagbabayad, hindi niyo naman ibinayad ng kambing eh. Di kay tinatanong ko sa inyo kanina kung inyo, sabi niyo inyo, kako'y may bayad, sabi niyo singilin yung kambing. Ay wala naman, magkakapera ka naman yung kambing, sabi ng konduktor. Eh kaya ako hindi na nagpilit at baka tayo magtalo pa. Ay ngayon ho, ikay nawala ang isa, ipababayaran niyo sa akin, ay hindi niyo naman ibinayad sa bus ang kambing. Wala magawa matanda, di kakamot-kamot sa ulo. <laughs> Ayun, sabi ng konduktor eh, ano ka naman, di nakaganti ako sa iyo. <laughs> Sige po, magandang hapon sa inyo lahat. Yan po'y kwentong totoo. Ha, totoo po yun, hindi po yun gawa laang. Okay, maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat. Or magandang gabi na. Ito po si Tatay Arnold, ha, bumabati sa inyo isang magandang magandang gabi. Ayun. Bye-bye. Share nyo na lang po, i-like and share, ano, at para makapakinig ng iba yung aking kwento. Ako po'y maraming kwento, kaya lang iniisa-isa kong ilabas dito. Okay? Maraming salamat po. Mga true story pati. Sa sunod po, may mga kwento pa ako dyan.